Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Lauri Markkanen sa Warriors trade pa at ang balitang Team USA liyamado pa rin kontra sa Team Serbia. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa liyamado pa rin nga po mga kaballers ang Team USA kontra daw sa Serbia. Alam naman nga po natin mga kaballers, matapos ang naging quarterfinals, ilan sa malalakas na team ay nalaglag na kagad ng hindi mo inaasahan. Ngunit iba nga po mga kaballers ang team ng Serbia dahil na rin naman kahit nga po mga kaballers hindi maganda ang kanilang naging simula ay talagang iginapang pa rin nga po nila mga kaballers na makapasok sa semifinal sa pamamagitan ng pagpapatumba sa mabibigat na team kagaya na lamang ng South Sudan at Australia, na masasabi nating naging malaking balakid nga ito para sa kanila. Ngunit bagamat man nga po mga kaballers nagawa nilang makapasok sa semifinals ay marami pa ring mga analyst ang nagsasabing hindi pa rin nga daw po sila lulusot mga kaballers pagdating sa Team USA. Ito ay dahil na rin naman mga kaballers sa napakadaming bala ng Team USA pagdating sa opensa at depensa. Ngunit bilog pa rin ang bola mga kaballers, who knows, diba? Kaya abangan na lang natin ang kanilang magiging laro mga kaballers sa semifinals. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Matapos nga pong maibalita ng mga nakaraan mga kaballers ang naging usap-usapan na pipirma na si Lauri Markkannen sa Jazz, ay kasalukuyang nabago nga po ito mga kaballers dahil na rin naman sa may lumabas pa rin nga pong balita ngayon, hindi pa nga daw mga kaballers pipirma itong si Lauri Markkannen. At kasabay nga po niyan mga kaballers, hindi pa rin naman sumusuko ang Warriors kay Lauri Markkannen dahil may inilabas pa rin ngayong huling offer ang Warriors sa Jazz, ngunit hindi kasama itong si Brandin Podziemski. Ayon nga po sa offer ng Golden State Warriors, ibibigay na nga po nila si Moses Moody sa Jazz, kabilang ang kanilang multiple second round picks, pick swaps at multiple first round picks upang makuha na nila itong si Lauri Markkannen. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, bagamat man nga po mayroon ang Jazz mataas na hinihinging kapalit, ay hindi pa rin talaga sinusukuan ng Warriors na makuha itong si Markkannen dahil na rin naman sa ito nga po talaga ang superstar ngayon na tinitignan nilang babagay sa kanilang team para sa susunod na season. Kaya abangan natin ang mga susunod na update dito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yun lang naman na pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.